So yan, magandang hapon mga katikit. Nandito ko sa Dalahican Port. Yan, sasahod po kami sa barko. Sasahurin namin yung mga sakay na pasahero. Yan, galing Marinduque yan, galing Marinduque. Yan ang Dalahican Port. Ayan. Napakainit po dito, napakainit. Talagang sasahod kami sa kainitan. Mananahod kami ng pasahero sa kainitan yan, oh. Nag-aalimpuyo ang init, nag-aalimpuyo. Talagang kailangan ito tubig para hindi ma-dehydrate, para hindi ma-heat stroke. So yan, ingat-ingat po tayo at sa ating mga subscriber dyan. Ayan, huwag masyadong maglalabas. Kailangan na air condition ang inyong pupuntahan. Yan, masarap sa mall. Mag-malling para makasagap kayo ng malamig na hangin. So, mga kasama natin dito ay 1235. Ito katabi natin, 1235. Yan naman ay Cubao. Via Market Market. Hindi na po kami via Nagtahan. Pagpa-Cubao. Via Market Market na po yan. Ayan, yung mga gustong mamasyal. Papuntang BGC Taguig. Papuntang Ortigas. Diyan sa Robinson Mega Mall. Yan. Sakay na po kayo dyan sa 1235. Kami naman ay pa-LRT. Yan, dadaan din po kami ng Turbina, Alabang at Magallanes. Diretso ng Buendia LRT yan. Ayan, pagsahod po dito, may Alabang. Yan, good news din po sa ating mananakay dyan ng DLTB ko. Yan, mga loyal passenger ng DLTB ko. O kahit di loyal ang passenger, basta pasahero pa Lucena, may pila po dyan sa Mega Mall. Mega Mall. Sa Mega B, nandun po ang ating pilahan. Katabi po ng Alps. Yan, apat po mga pila dyan. Isang 7:30. Isang 10:30. At saka isang 1:30 at saka 6:30 last trip. Apat lang po yung pila dyan. Yan, kung po kayo nag-abyad sa may POEA, iyan, maglakad lang po kayo dyan sa papuntang Mega Mall. Nakapila po ang DLTB dyan, Pa-Lucena.
Diretsong Grand Central. Talipan, SM, diretsong Dalahican Pier. Kaya hindi na kayo mahihirapan. Pag transfer-transfer pa, makapunta lang sa Cubao o kaya LRT Buendia na terminal. Nandiyan na po sa Mega Mall ang ating DLTB Co, Lucena City. Yan, eh, shoutout muna natin si Abner F. Yan, Abner F. Magandang hapon, The Hope, Reyes Tebular, Cherry Kabading, Larry Mansuero, Sir Darwin Leonidas, Sunny Sunny, Romeo Serrano. Yan, magandang hapon, Sunny Sunny ng Saudi Arabia. Si Ma'am Ami Ripuya ng San Pablo City at ang kanyang family, Bulaho family ng San Pablo City, Brampton, Mississauga at saka Toronto, Canada. Yan, magandang hapon po, hapon sa mga taga Canada dyan. So, ang dating ng ating barko ay alas 3. Alas 3 ng hapon. Kaya kailangan na nakabukas na estribo para pag maraming bagahe, tuloy-tuloy lang dito. Yan, malapit ng lumabas yung mga pasahero galing sa barko. Ayan. Diyan ang labasan, no? Yung sa nilabasan ng tricycle. Yan, napakainit, napakainit dito. Napakainit. Ayan, LRT Alabang. Ayan. So, market, market. Oh. Cubao natin, market, market. Yan. Shout out daw sa driver, eh, no? Yan, labasan naman ng pasahero. Yan, LRT, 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 Alabang, Turbina! LRT, Alabang, Turbina, LRT, Alabang, Turbina! LRT, Alabang, LRT, Alabang, LRT, Alabang, Turbina, LRT, Alabang! Oh. LRT, Alabang, LRT, Alabang! Ay, boss, ale, Alabang, oh. Turbina, oh. LRT, Alabang, LRT! Ah, sakay, sakay, sakay.
Wala na, wala na. Ay, meron pa oh. Eh. Ay, LRT Alabang, LRT Alabang oh. LRT Alabang oh. Alabang, LRT, op, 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 op. Op, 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 are, are, palsa na oh. Are, are, palsa oh. Eh, LRT Alabang, LRT. So yan na, siyam lang yung nakuha namin pasahero doon sa dalahican na. Siyam na pasahero lang. Siyam. Siyam lang. So sa SM may puno tayo. Siyam, apat na Alabang. Isang Turbina, isang Santo Tomas, isang Arias, isang Lalig, isang Candelaria. Walang diretsong Buendia. Hanggang Alabang lang tayo. Pihit na tayo doon.
Balik na.
Ano?
Oo.
<laughs> Kung ticket lang ating gamit, eh, ano, madali yan. Self-dispatch ko lang yan, pihit na tayo. Ganun nung una. Ticket ang gamit namin.
Ngayon di na.
Pag walang diretsong Buendia, yun, pihit na Alabang. Pa-Lucena na uli. Ngayon, hindi mo pwede ipihit yan. Impad ang gamit natin yun, oh. Siyam lang nakuha ang pasahero sa kainitang pagtatawag. Ang init eh. Maraming Cubao, ano?
Marami, iyak yung puti, inarangan na yung pasahero
Kaya nga.
Di ba kaporma ng konduktor ng pula?
Veterans conductor yun, kahit bago pa yung 1235.
Oo.
Galing yun, galing jam yun.
Ay,
Oo, sumasahod din sila nung una dyan. Sila nga yung sikat nung una dyan sa pier, yung jam. Kasi yun ay ano, may ticket na yung mga pasahero galing sa barko. Bago pa sumakay sa bus. Naagaw na nila sa barko pa lang, sa barko pa lang, agaw na. Yeah, 722 ang nakapila sa SM Lucena. Yeah, 722. Talagang makisig pa rin yung 722.
Ayun, ang kumpuni natin.
Matatag pa rin yung 722 talaga eh. Oo. Tibay sa biyahe ng mga bus na yun.
Wala ba?
Pagsahod, dalahican, libre kain. Kakain muna tayo sa Raymer. Ayun po magsi-CR, ay magmemerenda, kakain. Pwede po dito. Ayan. Kain po muna tayo. Baka tayo abutin ng mahabang traffic.
Dalawa, dalawa,
First time makapasok ng Alabang.
Eh, pero yun na yung ni-reserve ni RC
Buhat ng pandemic, di pa nakakapasok dito. Ngayon lang, oh.
Dalawa. Hindi tatlo. Sabi ko, dalawa lang sir, hindi tatlo.
So yan, kuta po kami sa 3 ways. Yan, kuta 25,000.
Sabi daw ni Mayor ha, okay, sige, at least aware ako.
Yan, 25,336.
O, bakit kay
So, tumama pa rin paluwas. Naka 47 pa rin diretso, Alabang at saka LRT.
Sabi niya sa akin kanina.
Yun. Ah, laki pa, no? 1 million pa. 1.9. 1.8 million ang balance. Alabang, mga Alabang dyan. Mga Alabang, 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 Alabang. Mga Alabang dyan, Alabang. Pwede na habang stop, oh. Pwede na bumaba. Pwede na pong bumaba habang nakastop. Ito yung bagong bukas na terminal sa Alabang, oh. Vista Terminal Exchange. Oh. Yan, oh. Diyan na parada, diyan na pila yung mga PO. Kompleto rin pala, oh. May series. Maraming pasahero dito pag gabi, ano. Wala na yung Star Mall, giba na. Star Mall, wala na. Ginigiba na, dinidemolish na.
Message ko siya Nagbiyahe daw siya,
Sayang star mo na, no? Nasunog lang ano.
Oo.
nandun, pangalan, gano'n.
Sinadya yata. Para
Sunog. Alabang Viaduct. Ah, napakatibay nito ano. Kung wala ito, traffic na. Ano?
sigurado.
Kung wala yan, oh, traffic na.
Yun na nga.
Isipin mo yung papuntang Las Piñas. Oo. Malaking bagay yan. Saka itong Skyway, oh. Exit na ulit tayo ng SLEX.
May iron hand daw sila ko sa kanya. Ah, okay, at least aware ako.
Northbound.
Ganun daw.